Isang makulay at inspirasyonal na post ang ibinahagi ng kapamilya actress na si Criza Taa, na agad nag-viral at nakakuha ng atensyon mula sa mga netizens. Ang post na ito ay isang video mula sa Instagram story ni Criza na ibinahagi noong Linggo ikadalawamput tatlo ng Marso. Sa video, makikita si Criza na nagme-makeup, at ang background music ng kanyang video ay ang kantang Who Says ni Selena Gomez at ng The Scene. Sa caption ng post, nagsulat si Criza ng mga mensaheng puno ng pasasalamat at inspirasyon. "This song has been my mantra growing up. Having to be the breadwinner in such early age, pure hard work and independence brought me this far and I'm forever grateful for what I have now," ani Criza. Ipinahayag ng aktres ang kanyang gratitude sa lahat ng mga pagsubok na kanyang hinarap, at binigyang diin ang kahalagahan ng pagiging matatag at independent sa kanyang buhay. Dagdag pa niya, "Listen to me. If I can do it, who says you can't?" Isang malakas na mensahe ito para sa mga kabataan at sa mga taong dumaraan sa hirap sa buhay, at nagsisilbing paalala na walang imposible basta't magsikap at magsulong. Ang post ni Criza ay tila may kinalaman sa mga kumalat na video sa social media ng mga housemates mula sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Sa nasabing video, ipinahayag nina A C Bonifacio at Michael Sager ang kanilang mga saloobin tungkol sa mga tao na laging nagpapakita o nagpapalaki ng mga bagay na kanilang mga nabili. Ayon kay Michael, "For me, that's a pet peeve or something I cringe at. Like yung people who flex." Binanggit pa ni A C Bonifacio, "I have a person in my mind who all the time this person stories it's always brags. Grabe, bumili ako ng ganito. Grabe, segue ng work ko. Grabe, pagod na pagod na ako, like that." Tinutukoy nila ang isang tao na laging ipinagmamalaki ang mga material na bagay at mga tagumpay. Ang mga pahayag na ito ay agad naging paksa ng mga usap-usapan sa social media. Marami sa mga netizens ang nag-isip at nag-akalang si Criza Taa ang pinatutungkulan ng mga housemates na sina A C at Michael. Bagamat wala pang pahayag mula kay A C, Michael, o kay Criza upang linawin ang mga nasabing paratang, patuloy ang mga haka-haka ng mga tao sa social media tungkol sa usaping ito. Hanggang sa kasalukuyan, wala pang inilalabas na opisyal na pahayag mula sa mga personalidad na ito patungkol sa mga kumakalat na isyu. Ngunit malinaw sa post ni Criza na siya ay nagpapaabot ng mensahe ng inspirasyon at determinasyon sa kabila ng mga pagsubok sa buhay, at hindi niya alintana ang mga intriga na kumakalat sa kanyang pangalan. Sa huli, ang pahayag ni Criza sa kanyang Instagram story ay isang paalala sa lahat na hindi kailanman hadlang ang pinagmulan o ang mga pagsubok upang magtagumpay. Sa kabila ng lahat ng hirap at sakripisyo, nararapat lamang na magpasalamat at magpatuloy sa pag-abot ng mga pangarap.